Oh guys, good morning, good morning. Tara, samahan niyo akong manundo sa mga nag-swimming sa summer place. Eto, gugura na ako. Hinatid ko sila kaninang umaga. Tapos umuwi rin ako. Hindi na ako nag-swimming kasi nga sa kondisyon ng kalusugan ko. Inuubo pa kasi ako hanggang ngayon eh. Kung kasi nga panunusignan ko yung pagsuswimming, ako rin naman yung mahihirapan eh. Kaya ako na yung umiwas sa bawal. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung daan. Pagdating ko doon sa highway, hindi ko na papakita itong dito sa palabas sa highway sa amin. Eto guys, nasa ano na tayo, highway. Eto, yung mga taga ano, Floridablanca o yung mga hindi taga dito. Ayan ang ano, Basa Air Base. Terminal ng jeep, terminal ng tricycle. Ayan. Itong, alam ko road, ang road na to, Dinalupihan Road dito eh. Kung galing kayo ng Dinalupihan, papuntang Floridablanca, eto, harap ng Basa. Yan. Yang daan na yan, yang way na yan, dire-diretso yan hanggang papuntang ano yan eh, Porac. Yan. Kung napapansin nyo, tahimik, pinatay ko yung sounds ko eh, para walang copyright. Ito ang harap ng Basa. Yan ang gate ng harap ng Basa. Tandaan nyo yung daan. Kung gusto nyong puntahan ang summer place or ang palakol. Yan. Palakol ang tawag sa amin dito. Pero kung sa English, summer place. Yan ang bakod ng Basa Air Base. Mahaba yan eh. Hanggang dun yan sa dadaanan natin. Diretso lang yan. Makakarating din tayo dun sa paroroonan. Hindi na ako maglalagay ng ano, ng background na sounds para live na live siya.
Tahimik nga lang. Ang araw ngayon ay Lunes. Sa ganap sa oras ng 9:10 a.m. Ito ang Villanueva Hardware. Hawak ko lang yung cellphone ko eh. Wala, hindi na ako gumamit ng monopod. Ganon din naman yun. Kanina sana, umaga maganda. Kaya lang, lobat ang cellphone ko kaya hindi ko na nakuhanan ng kapaligiran. Ito, sakop na ito ng San Jose, Floridablanca. Diretso lang yan. Ayun, yung lumiko yung sasakyan, papuntang kabayanan ng Floridablanca yan. Pero huwag kayong liliko dyan. Diretso lang siya. Op. Huwag kayong nagmamadali. Nauna ako. Yan, diretso yan. Pero yung kanto na nakita nyo doon, papunta ng kabayanan yun. Yan. Yung mga nanggagalingan naman sa, ano, Angeles, o kung saan man lugar dyan sa may Tarlac o kung sa NLEX, yan. Kung manggagalingan naman kayo doon, mag-ano kayo, SCTEX, exit kayo ng Floridablanca. Mas malapit yon. Ayan, nakikita niyo yung gasolinahan na yan ng, ano yan, Planet. Planet Gas, yan. Kakaliwa kayo dito sa kanto na to. Yan nakikita niyo yung ano, parokya, Divine Mercy yan. Divine Mercy Parish. Dito kayo, liliko kayo dito sa kaliwa. Yan ang ano, barangay hall ng San Jose, Floridablanca. Yun nga, yung doon sa may ano, exit ng SCTEX ng Floridablanca. Alam ko yun, yung unang baba mo doon eh. Kung hindi yun, kung di ako nagkakamali, kung hindi yun una, pangalawang baba. Bandang kanan naman siya nun. Makikita nyo yung kanto sa kanan. Matarik yun eh. Tapos Yung kanyang pinakadaan, ano siya, basag-basag. Dahil siguro yun sa dump truck. Kasi yung daan papuntang Palakol, summer place, quarry siya yun eh. Quarry, kaya maraming dump truck dun na dumadaan. Kaya siguro mga ano, nangaspak yung daan. Yan, diretso lang yan. Basta tandaan nyo lang yung ano na yan. Kung sakaling pupunta kayo dyan, yung mga taga ibang lugar, mga taga Bataan, yan, shout out sa mga taga Bataan. Taga dyan ako eh. Abucay, Bataan. Yan. Kung gusto niyo mamasyal dito, hanapin niyo yung aking video. Panoorin niyo. Kumbaga, ito na yung pinaka-sketch ko eh. Ayan, kung nakita niyo yung rush up na yon, ano yun, car wash yun. Nagpapa-car wash ako doon, magaling mag-car wash yung mga ano doon, mga tao. Malinis na siya. Yan, kung nakikita niyo yung bakod na yan, Basa Air Base pa rin yan. Sakop ng Basa Air Base yan. Sobrang lawak niyan. Itong way na to, ito yung papunta ng SCTEX naman. Papuntang SCTEX yan. Exit. Exit SCTEX. Exit nga ba o entrance? Paki-correct na lang. Ayan. Diretso lang yan. Gusto ko sanang ipakita sa inyo yung itaas sa papuntang SCTEX. Doon sa toll gate. Kaya lang, dito lang tayo sa bungad kasi kaya hindi ko na maiaakyat doon pa. Siguro darating ang oras pagka papunta kami ng mag-SCTEX kami kung saan kami pupunta. Kung pupunta kaming Tarlac o pupunta kami ng Bataan, doon ko na lang ipapakita sa inyo ulit yung daan papuntang Palakol at daan papuntang SCTEX. Akala nyo malayo eh, no? Mabagal lang kasi yung takbo ko eh, dahil nagda-drive ako tapos nagbi-video ako. Sana please respect LTO. For ano lang, for vlog only.
Mabagal naman po, naka-seatbelt at nakatingin sa daan na maayos. Ito, malapit na siguro tayo dito. Paki-subscribe na rin po ng aking YouTube channel at Ninski Pare Vlog. Tapos meron din po akong FB Reels video. Pare-pareho lang po ng pangalan niya. Meron din akong TikTok. Ayan, tandaan nyo to, oh. Para siyang ano, hindi ko malaman kung planta yan o factory. Yung mga nanggagalingan ng Pampanga, ay, ng ano, ng Bataan. Tandaan nyo yung lugar na yun. Madali lang naman hanapin eh. Ayan. Ito, halos sa paakyat na to eh. Ayan, yung bakod na yan. Ganyan na yan eh. Hindi na nila tatanggalin yan eh. Tsaka hindi na babaguhin. Yan, nakikita nyo yung kanto na yan sa may kaliwa. Ayan, ang daan papuntang Palakol, summer place. Tapos itong pakanan na yan, yan, yung diretsong daan na yan. Papuntang SCTEX yan. Ayan, kung kakanan ka dyan, papuntang SCTEX. Ayan, papuntang SCTEX yan. Yun, ayun yung sasakyan na yun. Punta ng SCTEX yun. Ito naman, papuntang ano, palusong, papuntang Palakol. Yun nga, kung galing kayo ng SCTEX, ito yung tandaan yung daan. Meron naman ano dun eh, signage siguro dun sa may ano, sa may kanto. Ayan, ang ganda ng ano dito, kapaligiran. Kita mo talaga yung bundok. Nung nakaraan pumunta kami dito, hindi ko na vlog talaga yung daan eh. Dahil sa meron tayong copyright usapin. <laughs> Kaya hindi ko na binlog yung daan niya.
Pero ito ngayon, sa atin yung oras, sa atin yung panahon, sa atin yung pagkakataon. Kaya pagkakataon na maipakita ang daan sa inyo. Ayan. Ayan yung quarry. Nung panahon na namamasada pa ako ng tricycle, meron isang namalengke na babae. Ako yung napili niya na i-service dahil sa may carrier yung aking tricycle at nagpahatid nga dyan sa quarry. Panahon yun na wala pang pandemic yun. Ang laki ng tuwa ko nun, binigyan ako ng 250. Halos nakuha ko na yung isang araw ko. Panahon na bumaba ako dito, hindi ganito ang itsura nito. Hindi pa siya sementado. Tapos ano pa siya, rough road. Tapos yung quarry na yan, wala pang ano yan, bakod na ganyan. Yan, magkabila yan, no? Wala pang bakod yan. Ano, ang bakod niyan, cyclone wire yata noong panahon na yun. Makikita mo pa yung loob niya, no? Yung ano, quarry na yun. Yung panahon na yun. Siguro nasa, ano yun, year 2013, yung panahon na yun. Nung na-service ko siya. Binigyan ako ng 250. Tuwang-tuwa ako. Ayan po ang SCTEX. Hindi ko ma-zoom dahil nagda-drive ako. Ayan. Kung nakita niyo yung ano, ay hindi niyo na pala nakita yun, no? Binura ko pala yun. Ayun yung SCTEX, oh. Kayo na lang ang mag-zoom kung kaya zoom. Ayan ang daan. Bundok talaga yan. Maganda sana kung makakababa ako dun sa may ano, no, tubigan, no, tsaka dun sa maraming maraming ano, cottage. Kaya lang may pagkakataon naman siguro <clears throat> na makakababa ako dun. Hindi lang ngayon. Kapag ka nasa tamang kondisyon na yung aking kalusugan. Ayan, SCTEX po yan. Yung tulay na yan na nasa taas na yan. Kaliwa, papuntang Bataan, Olongapo, Subic, Zambales, Morong. Kanan, papuntang ano yan, Porac, Angeles, Tarlac, SCTEX, NLEX. Yan. Ganda, no? Gandang tignan. Noon, puro ano yan, matataas na talahib, malalaking bato, at saka rough road. Hindi pa sementado. Yan, ang galing, no? Paano nila tinayo yan, no? Ayan, sa ilalim niyan, ilog yan. Maano yan eh. Hindi ko lang alam kung dito meron ng cottage dito o banda dun lang. Ayan. Ah, wala. Walang cottage. Puro batuhan siya. Bungad pa lang siguro to. <clears throat> Sakit ng lalamunan ko. Inuubo pa ako. Laging puyat. Walang tulog na maayos. Ayan, mga Aeta na ano natin. Mga kapatid. Ito yung gate. Kanina sabi ko babalik ako dito. Susunduin ko lang sila. Baka kasi singilin pa nila ako eh. Tingnan mo, aabatan yan nila ako. Ayan, oh, may aabat sa akin. Oh, di ba? Kasi balong yata yun, ah. Hello, sir. Good morning. Dakitan ku la mu pu retang nandin.
Ah, sige, sir. Kayo pala nito.
Oo. <laughs>
Ita palang nandin yan. Nakita na lang ito, pang matawad, pare.
Matawad. Matawad daw. Nasaan na ba yung kaninang ano, daan? Oh, dito ba yan? Oh, dito nga yun. Nasaan na sila? Wait lang. Ito guys, nagparking lang ako. Ali pu, dadakitan ku la retang nandin.
Areta nandin maranun ne, sir.
Oo. Ay, man mendilo, uling manguku ku pa. Na?
Bayo ne pala e.
Oo. Ay, opo.
Bayo ne. Ikayu pung bayo na kanta o itang babai?
Aku pu, itang asawa nang Yeng, kapatad ke.
Ah. Ima na pung Yeng, ampo i ima ku, pisan la pala kapatad.
Ah, opo.
Kaya pu pengari rami.
Kareng Lubao pu, Lubao.
Ali pu, keni ya mu.
San Nicolas yan. Ay, kaya naman.
Florida ya mu.
Sulub ya naman. Ali pu, retang pipumpunan da, balu ku Lubao.
Ali, karin namin kayi reta, reng Baruya.
Ah, opo, Baruya.
Di
O, pakilala ke pin ing ating kay Irene. O, pwede ang asawa na. Yang milabas pu kasi minta ke keni. Uling ing katuangan ku, buri ne kanung akit ing kay pu. Kaya pipisyal mi keni. Nukarin la reta, sa usla pa mu. Ayan po, hindi na ako bababa. Papakita ko na. Aray ko! Ayan, papakita ko na sa'yo. Naka-ano tayo, illegal parking eh. Hindi na ako nagparking doon sa ano. Kasi malilim konti dito. Kung magpa-parking pa ako doon, baka singilin nila ako. Ayan ang ano. Ang haba po niyan. Hanggang dun yan, no? Hanggang dun yan sa taas. Dati doon kami nag-park doon sa may ano, mga waiting shade doon. Ang luwag niya, no? May mga sound system, oh. Kung ano lang, kung maayos lang yung kalusugan ko, makita niyo sana yung ano, yung pagligo namin dyan. Nasaan kaya sila? Labo ng mata ko eh.